So good morning, good morning Sunday mga kanayon. Last day na ng ating team building mga kanayon. Marami nang nakasampay. <laughs> Punta tayo dun sa beachfront mga kanayon. Last day na po natin ng team building dito sa Puerto Galera mga kanayon. Sulitin na natin to. Paos na rin ako mga kanayon. Yung mga kasama natin maliligo na sa dagat. Ligo rin tayo sa dagat mga kanayon. Bago tayo umuwi mamaya, umuwi na tayo mamaya tanghali. Napakainit na ng araw mga kanayon. 7:32 na rin kasi. So ayun mga kanayon, pauwi na tayo. Pabalik na tayo ng Laguna mga kanayon. Thank you so much sa opportunity na binigay sa atin dito mga kanayon. At least kahit papano, subukan natin pumunta ng Mindoro. Thank you Lord. Ito na tayo ulit sa Port of Puerto Galera mga kanayon dahil after 3 days, pauwi na tayo.
Bounce, bounce, bounce.
Yes. Shout out, shout out. So ito mga kanayon, nandito na tayo sa Port of Puerto Galera. At yung napili nating sasakyan ngayon pauwi ay yung Roro mga kanayon. Yung barkong malaki. Kasi ang daming nag-request sa amin na ang daming nahihilo doon sa barkong maliit, sa fast craft. Okay.
Hindi pala passion. Slow craft. Hindi, wala pa sasakyan.
Alright.
Wow, picture na mo. Tapos makakasakay din sa malaking barko.
Alright, sa wakas makakasakay din sa malaking barko.
Yay!
Tuwan-tuwa si Safety.
Hello, first time.
Yes. 57 na siya. 57 years old, malapit na mag-senior pero first time niya makasakay sa malaking barko.
Wow, may sasakyan.
Dito pala dito sa babaw ng barko mga kanayon. Alright. Try natin pumunta dito sa taas mga kanayon.
Yan, mas maganda yung view dito mga kanayon, dito sa taas. Upper deck. Thank you so much, Puerto Galera. Yan, umalis na yung barko natin mga kanayon. Yo, what's up mga kanayon? Ito yung barko ng Montenegro. Pagmamayari ni Tanggol yan, Tanggol. Montenegro. Kitang-kita na yung malaking birhen sa Batangas mga kanayon, no? Ayun, oh. Ayun yung Isla Verde mga kanayon, Isla Verde. What a experience na sumakay sa Roro mga kanayon.
Di ba sa dagat siya nagkakaroon ng
Ito lang yung nakakalungkot dito mga kanayon. Kasi dito sa mismong gitna ng dagat, napakaraming basura. Bakit ganun? Ayun, may pinulik pa.
Hoy!
Ayun, oh. Napakaraming basura mga kanayon, nakakalungkot lang. Kasi napapabayaan ang ating karagatan. Na dapat ay pamana sa atin ng kalikasan, dapat inaalagaan natin mga kanayon. Shout out sa mga taga Batangas at taga Mindoro dyan. Dapat inaalagaan natin yung ating karagatan mga kanayon. Ayun, oh, ayan na yung fast craft mga kanayon. Sa fast lane siya dumaan. Kaya mabilis. Abutan na tayo. Ayan na si Del Moro. Asa yung pagkain? Alright. Inuunahan na tayo ng fast craft mga kanayon. Ayan o. Mabilis yung fast craft. Kaso nga lang maalog sa fast craft kasi. Unlike dito sa Roro mga kanayon, medyo tahimik at napakatahimik. So ayan mga kanayon, pababa na tayo. Thank you so much sa masayang biyahe at safe na biyahe. Dito na tayo sa Batangas Port mga kanayon. Ayan o. Tayo sa Batangas Port. Montenegro, pagmamayari ni Tanggol. Baba na tayo ng barko mga kanayon.
Mahuli pala yung mga sasakyan, no?
Hanggang ngayon pa ba naman, nandito na tayo sa Batangas ulit? Hawak mo pa rin yan? Lahat-lahat?
Ito yung ending.